Ano ang ibig sabihin kapag ang mga pag-endorso sa politika ay hindi lang basta salita, kundi ipinamamalas sa pamamagitan ng mga makapangyarihang mataas ang kalidad ng mga patalastas? Iyan mismo ang nasasaksihan natin habang papalapit ang halalan sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, kung saan sina Pangalawang Pangulo Sara Duterte at Senador Robin Padilla ay hayagang nag-endorso kay Senador Imee Marcos sa kanyang muling pagtakbo sa Senado. Simulan natin sa patalastas ni Sara Duterte. Sa loob lamang ng tatlumpu't isang segundo, mabigat na simbolismo na agad ang ipinakita. Nakaitim silang dalawa ni Imee Marcos at sinabi ng Bise Presidente na ang bansa ay nagluluksa, nagdadalamhati dahil sa gutom, kawalang katarungan at panggigipit sa politika. Sumagot si Marcos, sinabing hindi lamang pagkain ang ipinagkakait, kundi pati na rin ang katarungan at ang mga hindi kaalyado ay inaapi. Hindi ito simpleng pag-e-endorso. Isa itong matinding pahayag sa politika. Bakit nga ba gagamitin ng pangalawang pangulo ang kanyang posisyon para ipinta ang isang madilim na larawan ng bansa, na tila kritisismo sa mismong administrasyong kinabibilangan niya? Ang sagot ay mas malalim. Kamakailan lang ay umalis si Imee Marcos sa koalisyon ng administrasyon ni Pangulong Marcos. At ang pag-endorso ni Sara Duterte ay tila hindi lamang suporta sa isang kaibigan. Isa itong kalkuladong hakbang na nagpapakita ng lalim ng hidwaan sa pinakamataas na antas ng kapangyarihan. Ngayon, punta naman tayo kay Robin Padilla. Mas direkta ang kanyang ad, sinusuportahan ang adbokasya ni Marcos para sa industrialisasyon, pero kapansin-pansin pa rin ang timing. Si Padilla, na kilalang kaalyado ng mga Duterte, ay sumusuporta rin ngayon sa isang taong kumalas mula sa kampo ng Pangulo. Bagaman hindi kasing tapang ng mensahe ni Sara, ang kanyang paglitaw ay nagpapalakas sa ideya ng isang bagong formasyon ng alyansa sa labas ng opisyal na koalisyon ng administrasyon. Ngunit sa kabila ng mga prominenteng pag-endorso na ito, iba ang sinasabi ng mga pinakabagong survey. Ayon sa W R Numero at Pulse Asia, wala na sa winning circle si Senador Imee Marcos. Malaki ang ibinaba ng kanyang ranking mula nang kumalas siya sa kampo ng kanyang kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos. Ipinapakita nito na ang paglayo niya, kasama ang mga pag-endorso, ay hindi pa rin sapat upang makuha ang tiwala ng mas malawak na botante. Ano nga ba ang kahulugan ng mga pag-e-endorso na ito? Ipinapakita nito ang paggalaw ng mga alyansa.
Sina Sara Duterte at Robin Padilla ay hindi lang basta nag-e-endorso ng kandidato. They're endorsing a political narrative na taliwas sa direksyon ng kasalukuyang pamahalaan. Isa itong hayagang pahayag na ang kampo ng Duterte ay muling bumubuo ng sarili nitong puwersa, marahil bilang paghahanda para sa dalawang libo't dalawampu't walo. Ngunit may tanong dito, si Imee Marcos na nga ba ang bagong mukha ng oposisyon sa loob ng mismong administrasyon? At kakayanin pa ba ng alyansang Duterte-Marcos ang lumalalim na bitak? Maaaring makintab at maayos tingnan ang mga patalastas, pero sa ilalim nito ay may labanan sa kapangyarihan na maaaring humubog sa susunod na yugto ng politika sa Pilipinas. Ano sa tingin mo? Senyales ba ito ng isang paparating na bagyong politikal o simpleng pag-aayos lang ng mga personalidad para sa sariling kapakinabangan? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.